Hello guys, good evening. Bibili tayo ng hapunan. Napakalakas ng ulan. Hindi ko alam kung anong hapunan bibilhin ko. <laughs> Pastilan, Dolor. P X Mart. Ano kaya kainin ko? Di ko alam. Di kasi kami nagluto. Ay, malakas ang ulan dito sa Taiwan. Oh, lakas. Napaulan-ulan si Inday para may makain. Ayan nga guys, maghahanap ako ng pagkain ko. Bakit naman ang aso? P X Mart, ano kayang pagkain dyan? Wala naman. Magluluto pa ba ako? Siyempre hindi na, di ba? Oh, mga pintang-pintang naman, ayaw ko hindi man ako kumakain ng kanin.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We
P X Mart, mag P X Mart na lang kaya ako. Ano bang pagkain ko P X Mart? Magluluto. Yogurt na lang kaya ako. <laughs> Yogurt at saka pipino. Ayan, alam ko na, mag-yogurt ako at saka pipino. Tapos maglaga ako ng itlog. Tapos, yogurt, pipino, kamatis. Kaso lang walang kamatis sa bahay. Oh my God, ano bang kainin natin? Maulan. Kaninang umaga din maulan. Pabugso-bugso ang ulan, pero malakas. Siguro magpunta na lang ako ng seven eleven. Baka meron doon. Yung kanin na merong pagkain. <laughs> Ayaw ng, ayaw ng carbohydrates pero kanin, di ba? Ah, kasi ano, ang dami ko ng carbohydrates kasi kaninang tanghali. Ang laki ng tinapay na kinain ko. So kayo guys, ano mga hapunan ninyo? Pastilan, Dolor, ang in, ang ulan.
Gusto ko sana tokwa, yung tokwa na pinirito na may suka na ganun. Tapos, di ba? Ah, itry ko kaya yung lugaw na taro. <laughs> Di ba? Carbohydrates na naman yun, lugaw. Oh, ulan. Pag naalala ko sa Pilipinas, sa dating bahay namin, pag umuulan, sa kabado, kabado na, kabado na ako kasi ang baha ay darating na. <laughs> Shout out sa taga Valenzuela. <laughs> Sa Bienteriales, Valenzuela, shout out dyan. Kumusta na ang ating lugar? Actually, wala na kami dyan kasi giniba nga ang aming mga bahay-bahay. So, kailangan lumipat. Ayan, tumila-tila na ng konti yung ulan. Hindi na siya masyadong malakas. Ayan dyan, ano, merong pintang. Mamantika naman kasi mga luto nila. Ang dami puro gulay, pero sobrang mamantika ang mga sinasabaw na yata yung mantika. Ang mayaman sila sa mantika. At napakadami nila maglagay ng mantika pag nagluto. Malapit na ang summer pero parang, parang pansin ko nakadalawang araw ng ulan-ulan dito. Pero malapit na yung summer. Kasi hindi na nga ako nag-jacket eh. No to jacket na. Aray, basta ano, laso na, ano yung paa ko doon sa tubig. <laughs> Ay, nako, seven eleven. Tingin ako dito. Baka ano na naman makain dito. Pasta or ano ba? Mayo, marimar. Daming drink. Ayan. Ano ba yan? Ay, kanin man siya. Ano to? Cheese baked curry rice with fried chicken breast. Ayoko niyan. Dito tayo sa fit. Body fit. Ay, kaso lang yung ayun. Ay, ito, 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 ito. Masarap to. Ito ba yun? No, hindi ito. Ano yung rice niya? Cheesy spinach Italian vegetable with roasted cheese. Ay, yeah, ito yung masarap nito siya. Masarap. Ito naman, may gulay. Roast chicken breast with vegetable bento. Yung kanin niya. Parang ito na lang kaya, no? Ay, yung mga mien-mien. Mga mien. Especially selected sesame paste. May kanin. Ano ba to? Salted egg yolk tofu pasta. Mga pasta, guys. Pansit.
Actually, ito yung paborito ko talaga. Oh. Kaso lang, ano siya, kain na naman ako ng ano, ganyan, carbohydrates. Ayan, oh. Ito, pas, pesto, spaghetti ala, ah, ano ba, hindi ko alam basahin yan. <laughs> Garlic, ang mga, mga ano nila. Ano to? Parmesan mushroom, shrimp baked rice. Yung mga rice, binibake yung mga rice rice. Ang dami, oh, meron pa. Mm, yung tofu. Ayaw ko naman ng ganun. Pansit. Ayan, bihon. Beef. Beef siya, beef. Ito din, ano to? Chai chicken rice. Mga chicken chicken rice. Oh, ito din. Creamy shrimp pasta. Parang sarap nito tingnan. Kaso lang kulang yung dala kong pera. Oh, may ulan na din. Hmm, bacon naman na rice naman ang ano niya. Dito tayo sa salad. Oh, may salad. Ah, mag-salad na lang ako tapos ano, anong tawag dito? Salad na lang ako tapos ah, yogurt. Nandito ako sa bahay. Lakas ng ulan. Ayan yung nabili ko. Ayan siya. So, kain tayo, guys. Mainit. So, kain tayo. Let's eat, guys. Thank you for watching. Thank you for watching. Bye-bye.